Magandang hapon po sa lahat, Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong dako ng mundo po. Tayo nagbabalik dito sa ating munting channel, Samuel Soriano TV 29, para mag-discuss ulit ng another coins at ito po ay ating hilig mangolekta ng barya. Kaya ho tayo nandito nagsiselling ng kanilang mga halaga ang ating mga koleksyon at isa ho tayong kolektor. Magandang hapon po sa lahat ng aking mga subscriber kung saan kayong dako ng mundo po. Keep safe po sa lahat and God bless. Maraming maraming salamat din po sa nanonood doon sa aking FB page. Ayan, Samuel Soriano po. Ayan, maraming maraming salamat sa lahat po na naka-follow doon. Thank you so much. Yun naman po hindi pa po nakapag-subscribe dito sa aking YouTube channel, anyayahan ko sana kayo at malaking bagay na po ang inyong gagawin. Tulad ng pagpindot ng ating subscribe button, like and share para ma-update ko kayo sa mga latest ko pang gagawin mga video po. Meron na naman tayong pag-usapang barya. Ayan. Mga sinaunang barya. Ayan. Year 1993 po, ayan, makikita nyo po ang isang imahe ng isang lalaki. Siya po, malapit sa kanyang baba ang kanyang pangalan. Siya po ang dakila nating bayani na si Emilio Aguinaldo po in the year 1993, and then mint mark in the Republika ng Pilipinas. Pagkatalikod po, makikita nyo po ang isang imahe ng 5 peso. And then, narra tree kung tawagin. Ang scientific name po niyan ay Pterocarpus indicus. Bago tayo magsimula sa ating talakayan, kilalanin mo muna natin siya para makita natin ang kanyang presyo. Issue po Philippines po, period Republic 1946 up to date po, type standard circulation coins. Years 1991 hanggang 1994, 4 na taon lamang. Value nito 5 pesos. Currency piso 1967 up to date po. Composition niyan ay nickel brass, may bigat lamang 9.45 grams. May haba pong 25.5 mm, may kapal po naman na itong 2.6 mm, hugis po bilog. Orientation nito ay middle alignment. Itinigil ang paggamit ng Pilipinas sa barya na ito noong January 2, 1998, number N-3751. Reference number KM-259. Ito pong year 1993, ito po ay 23%. Wala pa pong mintage kung ilang piraso ang ginawa ng ating Bangko Sentral nito. Wala pa maipakita ang ating Pilipinas kung ilang piraso ang kanilang ginawa. May price na naman ito doon sa ating ebay.com, sa numista.com may presyo na po. Yung kanyang very fine ay 26 pesos. Dako naman tayo sa kanyang presyo, napakahirap magagilap ng kanyang presyo. Doon sa ebay.com, tatlong piraso po nito ay nagkakahalaga po ng $13.33. Dako naman tayo sa Carousell PH. Sa Carousell PH naman po, may nakita ko tayo nagbebenta doon ng 300 pesos. Nasundan po yan ng 80 pesos. Ayan lamang po ang ating maibabahaging kanyang presyo, sagad na. So hanggang dito na lamang po, Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong dako ng mundo po. Keep safe po sa lahat and God bless.